Punta naman tayo sa mga balita sa labas ng ating himpilan. ICI, pag-aaralan ng mga isiniwalat ni Zaldy Co at sa Senado. Umabante sa balitang yan si Abante reporter Ryan Reloban.
Abante Radyo Live Report.
Re-reviewin ng Independent Commission for Infrastructure or ICI ang umano'y video at mga isiniwalat ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sinabi ni ICI Executive Director at Spokesperson Attorney Brian Hosaka, maingat nilang pag-aaralan ng mga ito bago magbigay ng pahayag at gumawa ng anumang aksyon. Nabatid kasi na ikinanta ni Co na umano'y si Pangulong Bongbong Marcos ang nagkumpasa na magsingit ng 100 billion pesos na proyekto sa national budget. No comment naman ang sagot ng ICI nang tanungin kung paaabutin ba ang investigasyon nila sa Pangulo at kung paano ito makakaapekto sa kanilang pagsisiyasat, lalo na't si Pangulong Marcos Jr. ang bumuo ng Independent Commission. Bukod pa sa video statement ni Co, masusi ring pag-aaralan ng komisyon ang mga rebelasyon sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon, kaugnay pa rin sa maanomalyang flood control project. May dati at kasalukuyang senador kasi na idinawit muli si dating Department of Public Works and Highways or DPWH Undersecretary Roberto Bernardo hinggil sa anomalyang ito. Sagot naman ni Attorney Hosaka sa tanong kung nandun sa mga senador na pinangalanan ni Bernardo ang re-rekomenda nila sa ombudsman na kasuhan sa susunod na linggo, ia-anunsyo na lamang ng komisyon ito bago ang nakatakdang filing ng case na batay na rin sa procedure ng komisyon. Ako si Ryan Reloban, Abante.
Maraming salamat, Kaabante Ryan Reloban.